Huwag naman laging ginisang ampalaya lang ang gawin sa ampalaya. Gawin naman natin itong masarap na healthy snacks ng mga bata na tiyak akong magugustuhan nila. At isa pa ay wala itong kapait-pait kaya naman mai-enjoy ito ng lahat. Tara, simulan na agad natin. Dito ay meron tayong isang pirasong ampalaya. Hihiwain lang muna natin ito sa pinakagitnang part at saka tatanggalin yung pinakabuto nitong ampalaya. Gamitan lang natin yan ng kahit anong tools para matanggal natin yung white part nitong ampalaya. Isa kasi sa nagpapapait ng ampalaya is yung white part nito. Kaya make sure lang na makayod natin itong maigi. Matapos matanggalan ng buto ay atin na itong hihiwain ng hugis singsing. Kailangan po dito ay matalas talaga ang kutsilyo na gagamitin ninyo. Masisira po kasi ang forma nitong singsing kung mapurol ang magagamit ninyong kutsilyo. Kailangan din po na manipis ang pagkakahiwa natin dito sa ampalaya para mas maging crispy ang magagawa nating ampalaya rings. At isa pa, kapag manipis kasi ang pagkakahiwa natin ito, mas madali nating matatanggal yung pait dito sa ampalaya. After nating mahiwa lahat ay atin muna itong huhugasan. Matapos mahugasan ay lalagyan na natin ito ng rock salt. Isa ang proseso na ito sa magpapatanggal ng pait ng ating ampalaya. Hindi kasi mai-enjoy ng mga bata itong snack na gagawin natin kung may pait silang malalasahan. Matapos lamasin sa asin ng mga ampalaya, ay atin naman itong pipigain gamit ang mga kamay. Press lang natin maigi ang mga ampalaya sa pagitan ng mga kamay hanggang sa lumabas na ang katas nito. Matapos niyan ay banlawan naman natin ang mga ampalaya para mawala naman yung natitirang pait at alat dito. Pagkahugas ay pipigain itong muli gamit ang mga kamay. After nating mahugasan at mapigaan ay atin naman itong ibablanch or pakukuluan ng saglit. Dito ay nagpakulo na tayo ng tubig sa isang lutuan. Pagkakulo ay pwede na nating ilagay dito ang mga ampalaya rings. Pakukuluan lang natin dito ang mga ampalaya ng kahit two minutes lamang po. Isa din po kasi ito sa magpapatanggal ng pait sa ampalaya at magpapacrispy na din dito. After ng two minutes ay pwede na nating hanguin ito. Sa huling pagkakataon ay banlawan ng mga ampalaya para po mawala naman agad yung init nito. Tuloy-tuloy po kasi maluluto ang ampalaya kapag hindi pa natin ito binanlawan. Pagkabanlaw ay pipigaan ulit natin ito sa huling pagkakataon para matanggal ang mga excess na tubig dito sa ampalaya. After nito ay proceed na tayo sa paggawa ng batter mixture. Dito sa isang bowl ay pagsasama-samahin lang natin ang mga sumusunod. one fourth cup ng all-purpose flour, one fourth cup ng cornstarch, one teaspoon ng asin, one teaspoon ng pamintang pino, isang maliit na sachet ng seasonings, at estimated half teaspoon ng garlic powder. Haluin hanggang sa magmix na thoroughly ang mga dry ingredients. Pwede din po kayong gumamit dito ng breading mix para po hindi na kayo magtitimpla pa ng sarili ninyong butter mixture. After mahalo ay lalagyan na natin ito ng tubig. Sa paglalagay ng tubig ay tansya-tansya na lamang po ang ginawa natin dito. Basta makuha lang natin yung tamang consistency nito ay good to go na po ito.
Ganito po yung hinahanap natin na batter mixture, yung hindi po masyadong malapot at hindi din kalabnawan. Pwede na natin ditong ilagay ang mga na-process nating mga ampalaya. Coat lang natin ditong maigi lahat ng ampalaya and pwede na tayong mag-proceed sa pagluluto. Dito ay nagpainit na tayo ng medyo may karamihang mantika sa isang lutuan. Mas mainam po kasi na deep fry natin ito lulutuin. Nakaset nga po pala ang apoy natin dito sa medium heat lamang po. And once uminit na, ay pwede na nating ilagay isa-isa yung mga ampalaya rings natin. Paghiwa-hiwalayin lang natin ang paglalagay ng ampalaya rings para hindi po ito magkadikit-dikit pag naluto. Ang goal lang naman natin dito ay maging brown na ang mga niluluto natin. Malalaman nating luto na ito kapag kumalma na ang mantika at hindi na nagki-create ng maraming bula-bula. Kapag ganito na ay maaari na natin itong hanguin. And there you have it guys! Ready to serve na ang walang kapait-pait at sobrang crispy na ampalaya rings. Partneran lang natin ito ng masarap na timplang suka ay perfect na perfect na itong snack natin. Salamat lagi sa panonood. Bye!